Ito ha.
Nakahuli siya. Wow, ang laki. Aroy!
Katulad din ng
Ah! Ang lalaki nila.
Ah, huli din.
Oh. Diba?
meron pa, Kuya Dong.
Big one.
Kasi pagkaan niya, nakaraang araw ang dami niya.
Oh, saan ba?
Yun.
Ayun, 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 yan.
Yun, yun.
Yun na siya, yan.
Yun na yun.
Dito lang yan guys, oh. Dito sa.
Tagal na panahon.
Tagal panahon, makahuli. Ng mackerel.
First time mo makahuli ang mackerel itong taon na to. Oo nga. Oo.
Fishing.
Oh, dali. Dali!
Huli, huli.
Mackerel yan.
Angatin mo na.
Grabe, ang laki, oh. Laki guys.
Nasaan? Ate, nasaan yung lagay ng cellphone ko? Ano yan?
Grabe yung mahiwagang patpat.
May mackerel na rin.
Mahiwaga ko patpat talaga.
Ang liit lang ng kuko.
Ang mahiwagang patpat yan eh.
Mahiwagang patpat.
<laughs> Takpan mo rin.
Mackerel ba? Walang galunggong? Wala pa.
Ay, ang laki. Grabe, oh.
Laki guys, oh.
Laki guys, oh.
Grabe, ang laki. Anong pain mo dito?
Ang mahiwagang patpat yan eh. Dito, yan. Ba't ang lalaki na nila ngayon?
Ayaw mo gano'n na malalaki na sila.
Hmm?
Anong pain mo?
Hmm.
Ay, ito oh. Kinuha ko lang dito kay Bukbi. Ano guys?
Mahiwagang patpat ni Meret.
Ay, ate nga.
Dito lang yan guys. Oh, yan.
Asan yung fishing rod mo, be?
Yan. Andun. <laughs> Andun.
Ha?
Andun.
Eh, bakit hindi ka nagpe-fishing? Ay, my God. Kanina pa kayo dito.
Oo.
Walang galunggong?
Wala pa eh.
Ay, ang hinuhuli niyo dito. Nasaan yung dilis mo, ate Are? Hindi, maluma na.
So,
Ah, ito yung dilis mo, be.
Kuya daw, manghuli ka, Kuya daw.
Ilan na huli mo? Malaki, tatlo?
Kuya daw yung isa.
Wag na, ate.
Perfect. Hello guys, fishing time.
Over na. Ang laki.
Baka masabitan yung ulo ko.
Ano lang? <laughs> Hmm. Hmm?
Kaya mo hakitin, be.
Yan guys, oh. Yan guys, oh.
Nakaisa na ng huli. Dilis? Kain?
Grabe, kayang-kaya ng patpat pala ni yung kawayan ni Rep yung napakalaking mackerel.
Oh, project pa to. Ay, bakit isa? Ano ba? Ah, yan kasi ang panghuli ng mga ano.
Ang lalaki na nila ngayon, ano?
Galunggong. Ano yun? Ano yun?
Dinawi na. Ano ba yan, Bek?
Ano yun?
Alam na yun.
Brain lang yun.
Uy, Nay!
Nay!
Diyos ko naman, Mari, Bek, ayoko
Po, tapatawarin.
Iangatin mo!
dyan tumabot ano. Angat mo!
Angatin mo!
Bilisan mo! Wala!
Diyos ko po.
Hindi
Ah. Kinakabahan ako.
yan, ano ba yan? Ano ba naman yan, Bek? Ay, umalis na ako. Baka mahulog talaga ako sa dagat.
Tingnan mo, malapit na siya mawala, oh. Tingnan mo guys, oh, malapit na mawala, oh.
Almost, almost. It's hanging just a little bit. Oh.
Lapit na mawala.
Kung hindi mo agad, ano ba yan kasi?
Oh, nakakalalim na yun.
Ah. So, ayan guys, oh, ito. Ang huli. Saan timba natin, Red?
Lain.
Anang Len?
Ayan o. Yun, yun, yun. Oh my God.
Diyos ko po, sarap manghuli.
Ilabas mo na kaya ang ano huli. First catch yun ng mackerel ah.
Sarap manghuli. Ayan guys, oh, laki. Bakit malalaki na kayo, ha?
Ay!
Yun ang sinasabi ko.
Yun ang sinasabi ko.
Malaki na kayo, no? Ano?
Bumuka ang hook.
Big boy na?
Bumuka ang hook.
Hindi naman malapit na makawala.
Ay, oo. Kasi ang tagal.
Tayo ng mga babae ko daw.
Nasaan na yung aking...
Malapit na siya makawala.
Wala.
Ayan guys, first catch. First catch dito, ayan. Ito rin yung kanina, kay Red. Ayan, kay Red. Laki. Baka tumalon ka pagka bumalik sa dagat, ha? Dito ka. Ay, kailangan natin tubig ata.
Halo? Halo ang ginebra?
Kinakabahan ako. Hindi, sira yan. Kaya habaan mo na lang. Ay, nakahuli na sa wakas. Thank you.
Grabe.
Taas mo ba? Itaas mo.
Baliktad na magkrang. Baliktad na.
Grabe naman.
Baliktad na magkrang.
Bakit? Eh, kasi...
Baliktad na magkrang.
I got one already. I got one already.
Ano pa kami ah?
Ang laki.
Ayaw pa.
Look. Yan na.
Laki na huli.
Ay, Diyos!
Nakawala. Nahuli guys. This is the <laughs> It's mackerel guys, Alex.
First catch.
I can mackerel.
Aray ko, aray, aray. Baliktad ba, Rocky, yung pag-ano ko? Eh, hindi ko nga alam kung paano ayusin.
Bilis na huli.
<laughs> Pasaway ka talaga, Rocky.
Bilis na huli.
Grabe!
Paano? Hindi lagi nga sinasabi sa akin ni Rod na ano.
Ang laki siya. So, hindi ibig mo sabihin, isang size lang sila?
Nabaligtad nga raw.
Hmm?
Oh, yan.
Isang size lang guys.
Ay! Patay! <laughs> Siya din ang pasigaw. <laughs>
Uwi na nga kayo!
Rocky, ano ba yung sinasabi ko baliktad?
Yan, ganun ka.
Hindi, paano ba?
Ano?
Ha?
Ay, naku. Laki ng huli mo.
Eh, hindi naman talaga tunay mo. Tingnan mo, oh.
Oh.
May hindi ko ba?
Walang hook.
Wala mo.
Aroy.
Sino mo naman hanggang kanina?
Naalala ko siya sa pagbabalik ko. Ano ka ba pag Ay, pabaliktad sa akin kasi nadaanan ako.
Baba.
Baliktarin mo yung ano, yung...
Hindi nga pwede.
Eh, di alam, baliktarin mo.
Saan mo lalagay?
Sa kabila.
May noodle na kayo?
Wala pa. Maganda yung dilis nito.
Wala ka na.
Wala isda ang buhay pa.
Lamangan tayo, Kuya Dong. Bakit kasi dumating?
Susundan nga namin. Okay ko.
Takot sa makarel. Ah, wala na, makarel. Hindi na tayo, bakit? Ha?
Pinagluloko tayo nito mga babae.
<laughs>
Oo, di naman.
At least may ulam na kayo, tag-isa.
May kape pa kayo, be.
Laki rin to eh. Oh. Ayan guys.
Lunggo.
Oras na. Tingnan mo oras na. Ay, aroy! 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 Aroy ko po. Aroy.
Ang laki niyan.
Laki niyan.
Yan.
Laki. Ang laki niyan.
Ang laki.
Bonito. Mababali. Papagurin muna. Ay po.
Ay! Ano ba yan?
Ang laki nun. Ay na. Nakawala.
Ano ba yung ay yung linya ang ano?
Ay nako.
Nawala. Nakawala.
Ang lutong ng kwan ni Rocky.
Ang iyong yan.
Palit kasi ako ng linya.
Ay nako.
Balikan siguro yung linya. Laki mo siguro. Saan mo na, Bet? Ano ba naman yan?
Sandali. Ay, galunggong.
Galunggong!
Ayun, galunggong, ang laki!
Ito, di ba?
Puta, bonito, bonito ko ito.
Ano yan? Hindi yan pwede. Ano yan?
Makita sa lab.
Tanggalin mo. Ano yan? Parrot fish yan.
Parang pisan.
Hindi nga pwede hulihin.
Kaya nga, ibalik. Kala ko makirel na eh. Galunggong to.
Alam niya, galunggong ha.
Oh, nakawala na siya, oh. So yan guys, I put this back.
Puro yan.
So we cut this. So I put this back. This is not allowed. Ibalik.
Ay, saya-saya.
Balik! Dito. Bye-bye.
Saya ng bulaklak.
Kiss mo na.
Ganda kong pinili.
Bye-bye. See you later. Woo!
Diyan ba talaga sa hapon?
Parang ininggit ako ah. Hindi.
Niloloko mo si Rat.
Huli. Huli, Ate Miray.
Huli. Huli. Galing talaga.
Galing talaga ng patpat.
Oh. Galing talaga ang patpat niya. Patpat talaga siya. Oh. Galing naman huli niya, guys. Yung patpat niya.
Galing.
Grabe ang dugo, ano? Oh. Grabe ang dugo, oh. Oh! Aray, dalawa.
Ay, sorry, be.
Ang dami na nila, aroy. Dami na, guys. Dami na nila. There's a lot. There's a lot. Oh, ang laki.
Diyos ko, ang laki! Ang laki na! Ala, grabe. Ang laki.
Ganyan talaga yun. Nakahawak ng malaki.
Parang dami na nila.
Ayan, nakahuli na siya.
Posible.
Bumaluktot.
Ang dami na nila.
Hagisan nyo, hagisan. Hagisan kahit konting dili. Na ano ang hook.
Ito. Ito ang malaki.
Ang guys, oh. Aray, ang laki nga niyan. Kalmado, sobrang laki. Yan. Woo! Ay, ay, angat mo na. Angat mo dong.
Ito, kunin mo.
Dong.
Hindi ko maangat eh. Ba't mababalik ang red.
Ang laki, oh. Woo. Ay, grabe, ang laki ng baby tuna niya.
Baby tuna.
Ay, baby tuna nga siya. Tuna ba yan, mackerel?
Hi!
Grabe, ang laki, guys. Oh, sobrang laki.
Ay, puta, laki dugo. Ang daming dugo.
Ang dami na nila. Aray, dami dugo. Pinapakita ko rin sa inyo. Akin na ito, tela, oh. Basahan. May galunggong na. Oh. Aray, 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 aray. Aray, aray, aray. Ang guys, oh, aray ko po. Aray. Aray ko po, aray. Oh, ang laki, oh. So, yan guys.
Yan,
Yan guys, ang laki. Aray.
Hindi effective yung una ko.
Ang bigat. Hmm? Yan, ang laki, oh. Grabe pala ito, sobrang dugo niya, oh.
Yun! Dali mo, Kuya Dadali mo, Kuya Dong!
Saan sa buntot? Ay.
Dami no?
Ay, manghuli na nga ako. Oh, yan, yan. Ang dami yan guys. Ang dami ng huli.
Eh, mag-video ka lang, te.
<laughs>
Alam ko talaga, pagkakakita, marami, marami yung iba.
Daming huli.
Hindi yan makapanghuli. Parang nanginginig siya.
Daming huli guys. Lalaki. Big, baby tuna.
Kasi,
Kunin mo, Kuya Dong! Huwag mo pakawalan, Kuya Dong!
Kuya Dong.
Good job!
Huli naman siya guys.
Nag-upgrade na.
Upgrade na. Laki nito oh. Laki ng kanina ano?
Nakakatawa. Nakakatuwa ang mga mackerel.
Oo, lalaki nila.
Para talaga na nakikipaglaro.
Yung napulot ko sa backyard.
Aray.
Ay, pagkakami nila rin.
Laki oh. Ito ang sobrang laki. Ito. Yan. Ang laki, baby tuna. The best. Sila nakahuli yan, ang dalawa. Dami. Dami nilang huli. So dito lang yan guys, o ganyan.
Sana gawin mo eh.
Dito lang yan. So ayan, mga kabayan.
Pwede mo pahirapan.
Yan.
Wala ka nang ano, hindi ka na makaano.
Dito lang yung fishing spot namin.
Nakuha ko. Grabe ang dugo.
Kaya nga nagkalat nga doon, oh.
Gamitin natin yung dugo.
Oh.
Panghagis.
Nagkalat siya. Ganda dito guys. Yun, oh, ganda yung fishing spot dito.
Yun, dali! Dali! Hanapin mo! Uy, dalawa sila!
Dali.
Hindi ko kaya.
Dali guys.
Ano ba yan sa
Ang laki oh. Ang laki, grabe.
Baliktarin mo kasi!
Hindi ko kaya magbuhat ng kaliwa.
Tingnan mo eh!
Hindi ko kaya magbuhat ng kaliwa kasi ako. Ay! Ang laki na naman. Oh, grabe.
Makakawala na eh. Ano sunod? Akin na yung mahuli mo.
Ay, naku. Ang laki.
Ay!
Layo.
Ganun o! Babalik pa ito eh. Ay, balik na oh.
Hindi ko nga kaya.
Ang laki eh. Ay, ayun. Laki nga guys.
Hindi laki.
Hmm?
Grabe.
Ay, sir po!
Ang laki. <laughs>
Ay, bumabaliktad talaga.
Grabe ano?
Pinabalik ko.
Galing.
Baliktad.
Kasi ano, kain na kain niya, oh. Ay, hindi.
Ay, hindi.
Nandito ka.
Grabe ang laki.
Ang laki.
Oh.
Papakawalan niya ito pagka.
Busog na busog sila, oh. Aray ko. Bakit? Diyos ko. Laging kailangan ng tulong.
Pinapatid ng buhay.
Ang laki kasi, hindi ko kaya talaga.
Yun.
Grabe. Ayan guys. Aroy! Aroy. Partner, mayroon din kayo ko, ano? Ano, sa kanya din. Kasi yung kay Rep. Grabe. Dami na nilang huli. Ayun, dali! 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 Laki naman yon. Sandali, yung line mo.
Tabi! Tabi kayo!
Tabi! Tabi!
Dapat binibigyan nyo.
Ay, araw, grabe ang laki.
Laki, oh. Salamat.
Sana. Woo! Woo!
Grabe, laki niya. Grabe. Uy, makakahuli.
Taas mo nga, Rak. Taas mo, Rak. Grabe, laki.
Hey!
The best ka talaga. The best talaga ito. Si Rak Rak.
Pa isa-isa pero malaki.
Si Rak Rak ang laki. Oh, laki guys. Oh!
Ha? Oo.
Grabe na, laki talaga yan. Andiyan na siya. May parating na isa. Ubos na. Ang lalaki ng huli. Grabe. Ay. Puro mackerel. Laki ng huli.
Okay lang, kumusta? Balita ko, ano ah? Madalas daw kayo dito ah.
Huli.
Ay, karayo.
Nakahuli ka ulit?
Ilinisin ko na? Pwede na.
Hello guys.
Diba, wala naman tayo shooting mamaya.
Uwi na kami. Mauna na kayo. May iwan sila dito.
May ano ba kayo?
Malapit na rin tabi mo yung ano. Oh. Yung linya ko, balik yung din.
Yan na, yan na, nandiyan na daw, nandiyan na, nandiyan na. Pare, galing eh ba? Parang alam ko eh, walang kumakagat.
Iba yata yung ano kay Gerald. Kay Gerald alcohol.
Sige, Gerald, nakadali na ng mackerel.
Oh, oh, niluluwa.
Ng mackerel, tapos ng ano.
Niluluwa. Wala oh.
Pwede? Hindi naman.
Ang lasa ng galunggong kasi, no?
Yun, umalis na naman oh.
Ay, malo galunggong.
Yun, ay nako, umalas na naman.
Ay, laki! Laki ng galunggong.
Umalas na naman.
Magaling talaga siya. Talaga ang magic paspas, sabi ko sa'yo.
Ilalim sila, Ret.
Ano
Magalunggong ako.
Umalas na naman natin Rita.
Kaya nga.
Ay, malaki ata yung hook ko eh.
Maliit ang hook ko kasi.
Patingin niya ng hook mo.
Kasi yung hook mo.
Maliit lang pipi nito.
Asa.
Maliit lang taga niya, maliit ang pipi.
Kasi nga, pagka malaki makikita nila.
Maliit.
Pipi.
Laki ba yan?
Ang gano'n na eh.
At pupunta yung line ko dyan.
Ganun yung agos ate.
Ah.
Ito pa naman, at uuwi na.
May mackerel, may mackerel.
Isa pa, at uuwi na.
May trabaho ka? Kunin mo na yung sa akin para uwi ka na.
<laughs> Akin na lang, kauwi na ako.
Mamaya ka muna mag-vlog ka dyan. I-focus mo mukha ko, marami ka maging viewer. Marami ang babae, marami ninanasa kaya sa akin dito.
Yun, pumunta na.
Angat lang ba yun?
Wala kasing araw, ano?
Kung sana kung may araw.
Yung araw. Yung dalawang ako kanina pa.
Wala sila huli.
Wala, umalis na.
Ay, makuha ba?
Dalawa. Ulo. Wala daw, pag low tide, maano to sa baba.
Kasi pag...
Ano bang talino na ako kumagat noon?
Pagbaba ko, nawala din.
Ano?
Sarap talaga nito.
Isda parang wala dito.
Ha? Yan ang gusto ko kayo, maiingay.
Kailangan natin guys yung mga ganito.
Pero akin nga number mo.
Ang laki ng galunggong.
May kasama ka ba sa kwarto? Ha?
Wala.
O yun, tama. Talagang sumami na, wala.
Galunggong, lalaki.
Kaso may ano yung kwarto ko.
Ano pa ito?
May magnet.
May kaw ka, Gerald, may kaw.
May akin nga number mo. Tatakot ako ng gabi.
Kung sabi hindi nakakalabas.
Ay, yun ang gusto ko. Yung babad, gusto ko yun.
Nanunog ng buho.
Oh.
Hindi na makakalabas ng buwan.
Uwi na ako, Rald.
Uwi ka na nga?
Oo, yan. Uwi na ako.
Kunin mo na.
Uwi ka na!
Kunin mo na, uwi ka na.
Hindi ah. Hindi.
Eh, uwi ka na!
Hindi, joke lang. Magla-live ako dito. Yan guys, oh. Maganda ang view dito.
Alam mo na ako pag babae, mahina talagang ano ko. Humihina ang ano ko. Pag babae humihingi.
Fishing spot.
Pati buhay ko binibigay ko eh.
Gusto mo bigay yung buhay mo ngayon? Talon!
Lalo na pag mga single, ah, tayo nagbablog. Ah, yung mo ako.
Kasi makakahuli na kayo pang
Naihi ka na, no? Naihi ka na, no?
Mira Kabangon 23. Thank you guys. Thanks Mira. And then horses. Dito ko yung namimingwit dito.
Ay, buhay.
Ganda ng spot dito. Pero medyo makulimlim ngayon.
Pero ako, matanda na ako, pero ang feeling ko bata pa ako.
Medyo makulimlim pa yun. Ang laki ng space lang dito pa na. Wala nang gano'n maganda.
Tanda ka na ba?
Pero minsan ramdam ko na rin pag sumasakit ang balakang ko.
Dapat lumabas na si Araw. Pag lumabas si Dayan, pag lumabas si Araw kahapon dahil ako nahuli. Pag lumabas ng araw, tataasan yung mackerel, mga baby tuna.
Hindi man ako pwede magtapon ng dilis, nakikidilis lang kasi ako eh.
Bakit ito? Ang dami ng panapon ito.
Thanks Mira Kabangon 23 for support.
Ito pa nagtatapon eh. Pagtapon ko, ano?
Dito guys, mamingwit ako.
Ano ang pagtapon ko, di ba?
Mahuli ako.
Sariwa, lumalayo. Pagka mackerel, pag lumayo.
Lumalayo sila. Pag lumabas yung araw niya guys.
Sariwa, Oo, ay lalayo pati sila, lalayo din yung ano.
Na yung isa,
Kaya nga, mamaya pa yan pagka ano, maraming mackerel.
Oo, kagaya kahapon, anong lalaki.
Ano kaya, tumakas na. Ano yun?
Ano na eh.
Ha? Isda lang yan. Ba, isdang ano lang yan. <laughs> May kumagat na.
Baka isda-isdaan lang yan.
Halika na.
Kaya tayo, gusto nila. Kahit biran.
Abang bonito pa, sabi mo. Wala pang bonito ka. Pang bonito ko,
Kinagatan niya lang, hina ng kilig eh.
Tuloy-tuloy na tayo.
Kaya ako umuwi. Nakahuli na ako ng
15.
Wala ka naman binubuhay eh. Tama na yun. Kahapon, dalawa lang huli. Siguro may lalaki ka, no?
Apat lang yung nahuli ko.
May binubuhay kang lalaki, ano?
Oo, saan ako magbubuhay ng lalaki? Ako dapat ang bubuhayin.
Isda ka ng isda eh.
Araw-araw. Balik tayo dito bukas, Red.
Ano, nahuli mo yan? Hindi.
Okay. Butete yan.
Red, balik tayo
Ha?
Ako, anong ginawa mo sa akin?
bukas dito.
Ah, wala ba abo mo?
Wala, 5 weeks.
Ah, paano na nung kape ko ito?
Anong ginawa mo sa akin? Taga ngayon.
Ay.
So mag-isa ka lang sa bahay mo?
Bek, Bek, paki ano sa'yo.
May aso ako doon, dalawa.
Nangangagat?
Magkano babayaran ko sa'yo, pati yung bilis?
Grabe, hindi ko sa dami ko. Iba, ano mo?
Kaya sabi makakalabas na yung mabot.
Nakita mo, Meret, nalips-lips mo na ako.
Ayan.
Akin yan.
Ay, ito!
Nalips-lips mo na ako. <laughs> Yeah! Tapos sinasadya mo eh. Ah!
Ay, ngayon sa akin.
Nalips-lips mo na ako.
Hindi pala sa'yo rin.
Walang na tayo magkontak tayo talaga.
Wala na, nagkaano na lang kami.
Hindi ko na nakita.
Talagang pinagkarihan mo talaga ako.
Kami talaga kay Gerard.
Talagang ano.
Victory!
Sorry naman. Ang pinagtadhana.
Hindi, kunwari ka pa. Talagang pinagnanasahan mo ako.
Pinagtadhana talaga.
Oo. Oo.
Sorry na, huwag mo nang inumin kasi may virus.
Hindi, okay lang. Ikaw pa.
Gusto matikman eh.
Pinagnanasahan nga din kita eh. Kala mo ikaw lang. Kaya mamayang gabi matutuloy na tayo.
Oh, may virus yan, huwag mong inumin na ano.
Anong may virus? Okay lang yan.
Pahiya tuloy ang tao.
Hindi.
Eh, parang na
Sorry naman.
Hindi, walang sorry, sorry.
Adali. Sa ulo ba pa mo? Sa ulo?
Tira mo na, tira mo na.
Sa bato?
Ha?
Sa ulo.
No, no.
Kaya na, hindi mo daw.
Teka, teka lang.
Tingin ka lang naman dyan, eh, hindi mo sinabi.
Siyempre, gusto ko matikman mo muna para maramdaman mo yung labi ko.
Hindi mo sinabi sa iyo pala yun.
Eh, siyempre ah, kahit na.
Hindi na mong inumin ko.
Kaya na.
Huwag mo ko inumin.
Para bumait daw.
Ay, siyang mabait sa akin pala.
Siyempre, hinintay ko munang matikman mo para maramdaman mo yung labi ko. Kiss mo muna ako, halika.
Baka mata mo sa akin.
Kaya ako ng fresh fire.
Ano?
Abo, abo, abo.
Sa'yo.
Hindi ko pa. Uy, bihira ko marinig sa babayan yung tumirik ang mata niya sa akin.